Hello mga ka-surplus, mga kalawoy. Mao ni ang G N five Japan Surplus. Along the highway lang ni siya oh. Gikag Cotabato, gikag Davao, malabyan lang nimo ni dura kaayo. Pwede lang ka mag-drop by diri. Musulod na ta ha, musulod ta. Oh, mao ni ang itsura sa G N five Digos Surplus. Makita din nato ang daghang kaayong mga babies nga stroller. Oh, nay dagko ni gagmay nay kambal, naa pod tay mga comforter. Natay mga kani oh, panggamit sa mga kuan, mga tennis ug mga kuan, badminton. Oh, naa pod tay mga tropilos, mga bags, barato na kaayo nga tanan. Discounted na tanan kaayo ang mga items diri. Pili na mo. Nasa sir sayo. Abri na ta karon adlong Sabado, petsa labing-walo sa bulan sa Hulyo. Daghan tag mga kaldero, mga kitchen kitchenwares, oh, nara daghan kaayo. Natay mga shoes. Nara mga mga plato lang ayo kasi plato, naa pa tay mga imported na plato di Marco Pal, mga Kuril. Oh, manang oh, nay customer, dali pila daw ni. Oh, si sir, oh, discounted ni siya, first customer. Adlaw Sabado karon mga ka-surplus, mga kalaw. Oy, adto na mo diri dayon sa G N five Digos Surplus, Japan Surplus. Diri ta sa sulod, ay payong. Sulod ta daghan kaing cabinets. Oh, kita ang cabinets. Perting daghana. Napay luggages diya daghan oh. Mm. Oh, daghan ang cabinets. Pili mo, discounted na kaayo ni kung pili mo diri, maadto na mo karon dayon diri mga ka-surplus. Daghan luggages. Diri na punta sa ikaduhang bodega. Naay folding bed, naay mga sofa. Oh. Kita niyo na. So, unsa pa inyong gihulat? No? Dali na mo diri dayon kay walay klase ug walay opisina ang uban karon. Human ninyo pangapi pamahaw, diretso na mo dayon diri mga ka-surplus. Oo.